Ang ibig niyo ho bang sabihin, sir, eh, ma-accelerate na naman ho si John John?
Oo, Mrs. I-accelerate.
Mr. Hernan, eh, ka-accelerate pa lang ng anak namin, ah.
Wala tayong magagawa. Talagang matalino ang inyong anak.
<laughs>
Kaya't ikaw, John John, mag-report ka kay Miss Cruz at ililipat ka sa third year.
Ibig niyo sabihin, third year na ho ako?
Oo.
Ayaw mo ba nun? Kita mo na, Mama. Sa isang taon, dalawang beses na accelerate. Naku, ang galing ng anak ko.
Talagang napakagaling ng apo ko.
Congratulations.
Kananoy, araw-araw binibigyan kita ng baon. Aba, eh puro 60 tong grades mo ah.
Kayo naman, oo. Sinabi ko na naman sa inyo, huwag niyo nang pag-aralin yan at hindi naman kailangan mag-aral yan.
Bueno, gusto mo mapare sa'yo. Walang nalalaman, walang natututunan.
Sino?
Ikaw!
Kayo, nanay, oo, kung magsalita kayo. Ako? Ayun, si Albert, tignan nyo. Tapos na pag-aaral, may titulo. Eh, mas malaki ba kinikita no kaysa sa akin? Hindi ko ho kailangan ng libro. Ang kailangan ho, abilidad.
Kung sa bagay, nanay, tama eh. Pero ikaw, mali ha? Ang gusto ko, 100.
Sandali lang ho, inay. Ano ba nakikita nyo dyan?
Eh, puro 60.
Ilang 60 ho nandyan?
Isa, walo.
Oh, sige nga. Kwentahin nyo nga. Ano total?
Walong 60. Teka nga, walong 60 ah. 480.
Oh, tignan nyo. Ha? Ilan ba nga 100 sa 480?
Apat.
Oh, ayaw pa ba nun? Apat na 100?
Tama. Isang 100 lang gusto mo. Eh, merong apat. May bonus pang 80. Huli, anak. 60 ang kunin mo. At diyan ka makakakuha ng 100, 100.
Tama. Sinabi ko sa'yo, wise ang lola mo eh.
Ganun ba yun?
Ay, eto na pala ang daddy mo eh.
Hello, family! Eto na ako!
Ay,
Sumahod!
Hey, John John!
Mahal, ibaba mo muna yan dito nang makapagpahinga ka.
Naku, sinabi ko na sa'yo.
Dami, oh.
Kain niya na.
Sweldo, bagong sweldo.
Akin na yung pagkain.
Oh, yan.
Mabuti ilabas ko na ito na makapag-ahin na ako at gutom na.
Gutom na ako eh.
Mal, teka, Mal.
Dahil pagkain.
Sa amin dalawa ni John John.
Ano ba yan?
<laughs> Yan. Oo.
Mga libro?
Ba, oo. Bakit? This is good for the brain.
That's right.
Good for the brain, ha? Bayan mo, pag natapos yung project ko, yayaman tayo. Marami tayong mabibili, lahat-lahat.
Hindi ko kailangan yung pagyaman mo bukas. Ang kailangan natin dito, yung ngayon, pagkain. Anin ko yung mga libro na yan.
Oo, bakit?
Anak, Anak!
Mami! Mami!
Anak! Anak! Anak!
Mami! Mami!
Talaga Ayan!
Mami, wag!
Libro mo! Akala ko naman dala mo pagkain!
Mami, tama na!
Ano? Mga libro! Oh!
Ano
Sige! Ayan!
Ayan!
Buli-buli, kung ano mang atraso ko sa iyo, ha?
Oh.
Patawarin mo ako, ha?
Wala yun. Ba't may dala kang bag?
Pauli na ako sa amin sa Bisaya. Hirap ng buhay ko dito. Tagal-tagal na hindi ako naswelduhan.
Eh, paano? Tatamad-tamad ka kasi.
Anong tamad-tamad? Eh, lahat ng gawain dyan, sinakop ko na eh. Ako pang gardinero, ako pa kusinero.
Eh, malakas ka naman lumamon. Dapat nga sa'yo hindi na sinusweldohan dahil matakaw ka.
Eh, ano sa'yo kung matakaw?
Eh, talagang matakaw ka eh. Oh.
Teka, huwag kayong mag-away. Eh, ano binabalak mo? Saan ka pupunta?
<laughs> Buli-buli, uwi na talaga ako sa amin eh. Baka sakali namang mabigyan mo ako ng kaunting pamasahe.
Eh, yun lang pala eh. Magkano ba yun?
Eh, mga 2,000 lang.
<laughs> Ano?
Oh.
2,000? Eh, bakit ang laki-laki?
Hindi ako sanay magbarko eh. Gusto ko eroplano.
Ang sosyal mo naman ha. Alam mo dapat sa'yo, lumangoy ka na lang.
Che! Bakit ka nakikialam, ha? Ano ka ba rito?
Atsay, eh ba't ikaw? Ano ka ba rito?
At din.
Ayun naman pala eh, bakit ka nakikialam?
Tama na!
Eh, buli-buli, baka pwede ipasok mo ako sa pinagtatrabahoan mo.
Ano eh, kaya lang, assistant janitor eh.
Good morning! Good, good, good. Wow! What a beautiful sight!
Anong ginagawa mo dito?
Nagsa-sightseeing.
Alam nyo, mabuti pa umalis-alis na kayo dito, kundi merong mangyayari sa atin.
Dapat lang may mangyari sa atin. Sapagkat simula nang makita kita, lumindol na ang aking puso.
Baka gusto mo makatikim ng aftershock.
Yan ang kailangan ko. Intensity 7. Para lubusan ng magising ang natutulog kong damdamin para sa iyong wala.
Baka gusto mo pang gawin kong intensity 10 yan.
Huwag na po, huwag na po. Alis na po ako. Alis na po ako. Alis na po ako.
Oh, come on, let's just do it.
But the exchange rate here is much, much lower, mate. Only 26 to a dollar, while that guy there changes 30 to a dollar.
Are you sure he's not a phony?
Of course not. I've tried him before.
Okay, let's go.
Let's go, mate.
Excuse me, magkano yung exchange rate nyo?
Dollars? 30 is to 1. Sit down and feel comfortable in my office.
Thank you.
I'm gonna change for how much?
500.
500. Okay. That is equivalent to 15,000 pesos.
Okay,
See, I told you.
5, 10, 15. Please count the money.
Thank you.
How about you, sir?
Papapalit ako, $300.
$300? That's 9,000 pesos.
Uy, kuya, mataas ang palitan dito sa kanila. Sinabi ko sa'yo, dito mataas eh.
5,000? 4,000? 9,000. Please count the money.
Bilangin mo.
How about you, Uncle Sam?
Oh, hello. Oh, si Jaime to.
Lagot ka naman.
Sargento, nandiyan ba?
Sir,
Tumahimik ka! Si Pepeng Tisoy, Sarge, na tiklo na namin dito. Dito sa may Kaloy's Restaurant sa may Timog Avenue, sir. Okay, sir.
Boss, ano kaso niyan?
Ah, ito si Pepeng Tisoy. Matagal na namin minamanmanan to. Ito ang pinakamatinding mandurugas sa Angeles City.
Sir, sila nga nanduga sa akin eh. Akalain mo ba namang...
Talaga ano? Pati mga walang malay na kumakain, dinadawit mo sa...
Sir naman! Eh sila ito nang dugas eh.
Ha? Halika na!
Sir!
Isa na namang kakaibang kasaysayan ng aming inihanda para sa inyo na siguradong inyong maiibigan. Ito'y batay sa karanasan ni Bob na pinamagatang Bobby Babaero sa kasaysayan ng puso.
Ikaw, Bob, kahit kailan pinahihirapan mo ako, ikaw na rin ang dahilan kung bakit wala nagtatagal na katulong sa atin. Kalahat sila binubuntis mo. Ngayon, ako tuloy ang nahihirapan maglaba. Hudas ka, mamatay ka na sana, Bob.
Doray, ano ba? Magigising na naman yung bata eh. Maglaba ka na.
Ka, huwag kang mainis at baka ipalamon ko sa'yo tong dami ng labahin ko.
Maganda boses mo, iha. Kaya lang medyo hindi makinis ang diction mo sa Tagalog eh. Yung
Maganda talaga ang boses mo, Elaine. Kaya lang, may suggestion si Direk na baka daw pwedeng itry mo yung commercial modeling. Sa mga print ads ba? At sa mga TV commercials. Matutulungan ka rin niya doon.